Nilahad ni Diego Loyzaga na magkarelasyon sila ng aktres na si Barbie Imperial. December thirty-one nang mag-post si Barbie ng kanyang larawan kung saan si Diego ang naging photographer niya. Second photo is my New Year mood. Happy New Year everyone. Let's go twenty twenty-one. Caption ni Barbie sa post niya. Sa comment section naman ay makikita ang camera emoticon na komento ni Diego. January one naman, nang mag-post din ng larawan si Diego kasama ang aktres kung saan makikita na magkayakap silang dalawa habang nagtititigan. Happy New Year to us. Thanks for making the end of my twenty twenty memorable. Let's go twenty twenty-one. Saad ni Diego sa kanyang post.
Like, share, subscribe.